Di ba, nasa probinsya ka, ay nasa ibang bahay ka, alam mo ba kung gaano kalakas sa internet, di ba? Hindi, hindi po pwede.
Tapos, magtitinda na ako ng isda. Ah, wala akong pambili ng bigas.
Ano yan?
Oo, oh, isda.
Ayun.
Ah, ang itim.
May itim eh. May itim na yan.
Magkakano to?
Hindi, sisimbangin yata yan.
Kano to, Kuya Odeng?
Ewan ko.
Eh, ikaw nagtitinda, hindi mo alam.
Timbangin mo muna. Timbangin mo yun muna.
Igong. Ayun, simbangan niya.
Hmm, tignan niyo mga kababayan, may binibintang isda dito.
Nahuli, nahuli yan. Kanina.
Oh, buhay pa yan?
Oo, oh, buhay pa yan.
Ay, saan nyo hinuli? Oy!
Tatakbo yan.
Ha?
Sa ano, bukid.
Tatakbo yan.
Tatakbo?
Oo.
Oo, tatalon yan.
Hindi, hayaan mo lang para makita natin kung buhay.
Nabuhay pa, oh.
Buhay pa?
Mm.
Ay, oh, buhay pa nga. Parang ahas. No? Oh. Magkano to?
Kaya ko siya kaya. Sa'yo na.
Ha?
Wala.
Magkano?
Tanungin ko muna.
Oh, sige, tanungin mo.
Ano, kidong.
Huwag na natin timbangin. Walang timbangan eh. Oh, tagsi singkwenta isa. Pwede na. No? Ay, lagyan mo ng tubig to kasi painumin natin, mainit ang panahon. Para hindi siya mamatay.
Ito na.
Ha?
Ay,
Dalag.
Oh?
magandang
Oy! Oy!
Buhay pa yan, oh.
Oy! Oh.
Natatalon na.
Oh.
Yung nga, pagbigay ng, pagbili ng bigas, ay, hindi kami nagtanghalian eh.
Oh. Ah, hindi pa kayo na ng halian?
Hindi pa.
Hindi pa nga.
Bakit oy?
So, wala akong pagbiling bigas.
Wala akong bigas eh.
Walang pambiling bigas. Kaya nga, magkano yan oy?
one thousand. <laughs> Ah, hindi, biro-biro lang.
Kaya nga, magkano?
Aywan ko lang. Tiga na ay, Jong.
Hindi ko alam. Ang
Ay, anong, anong nagtitinda to, hindi alam magkano. Ay, na tubig. Para hindi mamatay. Ilagay natin sa tubig, di ba?
Hmm. Dahil sa tubig para ano.
Para buhay.
Oo.
Oh, ang luso.
O yun, oh.
Oh, tinan nyo, oh. Buhay na buhay.
Hmm.
Anong magandang luto ito? Ang laki-laki, oh. Oh. Oh.
<laughs>
Oh. Magkano, oy?
Si ano, yung anak niya.
Eh,
Ito mo mga ano.
Magkano, magkano? May, may isang kilo na to? Parang wala naman isang kilo to.
Mayroon dalawang kilo yan.
Ay, dalawang kilo na to? Ano ba itong mga nagtitinda? Oh! <laughs> Oop! Oh, may dalawang kilo na to? Ito masarap to sinigang, no?
Mayroon.
Oo.
Sinigang.
Dalhin natin sa Manila.
Ilagay mo ito.
Magkakapatid. Ito, ito yung nanay.
Ito.
Ito yung pangalawa, pangatlo, pangapat. Oh. Wow. Magkano kayo, Ding?
Maghugas muna ako.
Dito ka lang.
Kano daw po?
Hindi ko alam kasi.
Presyohan nyo na.
Yung ang ano niyan eh.
Oh, sige. O, ako na bahala.
Presyohan nyo na.
Maghugas lang ako kamay. Teka lang. Bibigyan na kitang bayad.
Bahala ka na dyan.
Ah, bahala na?
Alam mo ni, gutom na gutom na ako.
Pa pahugas ako, Rizky. Dali.
three hundred. three hundred.
Ha? Ang mahal naman.
Sigara labayo, salatay labayo.
Ha?
Salatay labayo.
Ano sa latay labayo?
Oh.
Kabayo ko, no?
Mga kababayan, magkano daw to?
Hindi pa alam kung
Malalaki.
Oh.
Oh, tinan mo. Oh, ito.
Oh.
Oh, ito.
Isang da.
thirty.
<laughs>
Oh, tapos thirty, sixty. ninety. Tagti thirty isa. Ito maliit. Maliit ito.
Malaki pare-pareho naman eh.
Hindi. thirty, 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 three, six, nine, one hundred.
Oh.
Oh, okay na.
three hundred.
Ha?
three hundred.
Ang mahal naman ninyo magtinda. Ha?
Eh, sige, akaw na yun lang.
Oh, sige, kabahala na daw tayo. Pwede na yung one hundred.
Ah, two hundred.
Oh, oh.
two hundred.
Oh. Oh. Ay, ang laki.
Oh.
Tingnan mo, ito nakakatuwa mga kababayan. Ang laki, oh.
Oh, two hundred yan.
Oh.
Oh, nakakatuwa nga eh.
Oh. Parang ahas ng ulo.
Naman eh.
Oh. Oh. Sige, sige, bayaran na natin to.
Oh.
Baka magbago pa isip. Bigyan mo one hundred, Rizky. Tubig. Ayan, may pang-ulam, ta- pang-ulam na tayo mga kababayan. Mura lang ang ano pala dito. No? one hundred.
Oh. Hindi. four hundred.
Ano? Ha?
four hundred.
Ano four hundred? Ang mahal naman. Di, karneng baka na lang ako.
Oh.
Kung four hundred.
<laughs> Hindi naman mabiro ito.
Oh. Oh, magkano? one hundred, di ba?
Ah, two hundred.
Oh, oh.
two hundred.
Oh, pwede na yan.
Oh, two hundred.
Magkano na yan?
Sandal.
Isang daan.
Oh, dugalata, tama na yung one fifty.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Ilang kilong bigas na yan, oh? Tatlo?
Hmm.
Walang ano, pang amusal.
Hindi na, sige na, sige na, kasi kawawa. Oh, ilan na? Oh, two hundred na.
Pwede na?
Hmm, kulang pa.
Mm, grabe naman.
<laughs> Ah, kulang pa.
Wah! Pwede na yan.
Hmm.
Pwede na ba yan? Oh, pwede na daw eh. Oh, sige, dagdagan na natin.
<laughs>
Oh.
Oh, nito, no.
Ay!
Oh, happy na.
Yung, yung timba, kunin mo.
Uy, yung timba.
Oh, happy na. five hundred na yan, no? Plus two hundred.
Oh.
Eh, balis mo, timba
Oh.
Hindi, wala ito na eh.
da.
Okay na.
Ulikan ka to.
Kaya nga, okay na.
Oo. Oo. Sobra na to.
Sobra na. Oh, sige, sa inyo na yan. Okay na yan. Oh.
Kasama na yung timba.
Kasi, ah, hindi, wag.
Hindi ah.
Isasalin lang namin. Papadala ko na yung timba sa inyo.
Inuman ng ba?
Happy na?
Oh.
Oo.
Salamat ah.
Oh, walang anuman.
Salamat.
<laughs> Oh.
Biro-biro lang naman eh.
Ano yun?
Hindi na, hindi naman.
Hindi, kaya nga okay na yan. Nagbibiro lang ako ng tawad ko mura, pero siyempre ka, pero masaya ako kasi meron ganyan, no? Masarap yan.
Singa, nangkin mo man sa aman ang kalakan eh.
Ano?
Nangkirinti ka.
Hindi, hindi ako nagkurinte.
Oo.
Ayan mga kababayan, may pang-ulam na tayo, benta ng kapitbahay. So, ang...
Sige, salamat ah.
Opo! Ayan, ano masarap luto dito mga kababayan? Sinong nakaranas ng mga ganitong ulam, dalag, napakasarap. Para sa amin kasi, ah, ah, sinigang na may puso ng saging tsaka kamyas. Kayo, ano ang luto ninyo? Paki-comment dyan mga kababayan kung anong mga masarap na luto dito. Sa akin, sinigang, may kamyas na may puso, ay may kamyas tapos may puso ng saging. Thank you. God bless. Ha? Sarap? Diba?